Alis ka na naman! Alis ka na naman! Lagi ka na lang umalis dahil dito. Dahil dyan, lumalabas ka. Dahil dyan. <laughs> Dahil dyan. Dahil dyan, lumalabas ka. Dahil dyan, dahil dyan. Kung saan-saan ka pupunta. Kung saan-saan ka pupunta, my dear. Kung saan-saan ka pupunta. Nagtatanim kasi ako ng seeds. Nagtatanim ka ng seeds. Hindi ka nagtatanim ng seeds. Ito ba yung seeds na tinatanim mo? Yeah. Kasi, my dear, my dear, my dear, my dear. Yikes! My dear! Aalis na naman.